So magandang araw mga kabagyo. Yan, panibagong araw, panibagong bagyo. So may papakita lang ako sa inyo guys. Ito oh. So, so ito kasi yung brake pedal niya. So nabali na yan. So wala nang lamang kat katatama siya sa hams. Kaya ang ginawa ko, sinapian ko ngayon ng uh, square bar na twelve millimeter. Ngayon yan ang kinalabasan niya. So nilagyan ko sa ilalim dyan sa twelve millimeter para malakas pa rin. So kung gusto niyo magtipid, kaya nyo yan. Kasi ito na, nabali na kasi ito, nawala ng laman kasi tubo lang din naman to. Yan, so shout out sa mahal ko. Ayan. So pinapanood pala ako. Ayan, tubo lang din naman kasi yan. Kung bibili pa tayo niyan, mahal din yan, nasa kulang-kulang five hundred din yan. O baka ngayon mahal na yan. Dati, dati pa yun. So ito pala, hindi na rin natanggal yan. Oh. Kita nyo, di ko na natanggal dito sa stand dahil kinalawang na. Ngayon yung parang ulo niya, grinder ko na lang para dito ko mapalsok. Ngayon mamaya i-welding ko rin yan. I-welding ko rin yan dyan. Oh. Ito yung pinakalak niya. I-welding ko rin para may lock pa rin. Oh, di ba guys? So, tips ko lang yun sa inyo guys. Para kahit paano makatipid kayo. Ayan. So di ko na sa inyo pinakita isa-isa. So pinakita ko na lang sa inyo itong pag, kung paano ko winelding to at nilagyan ng uh, tawag dito, uh, square bar. Solid siya. Kaya medyo matibay talaga siya. So di na siya babaluktot. Kasi nung piniprinuhan siya, bumabaluktot na siya dahil nga bali na to. Bali na to yung pinaka tubo niya. Ngayon wala na, wala nang kumakagat na preno. Kaya ginawa ko, sinapian ko ngayon yan. Sana may, may natutunan kayo guys. So ikakabit na natin. Ayan, ikakabit na natin. Ito lang yan eh. Ikabit na natin. Ah. Ito. Ayan.
So, ganyan lang yan. Ngayon, ito yung sinasabi kong i-welding natin mamaya para may lock pa rin siya. O, di ba? Ito, parang washer siya. Ngayon, i-welding natin yan para may lock pa rin siya. Hindi siya mahirap ano. O, let's go. So, ayun guys, oh, okay na oh. Diba, ito yung winilding natin kanina. Oh. So, yan ang winilding natin kanina. So, okay na yan. Kahit apakan mo na ng diretso, di napipilipit. Kasi nung di ko pa na welding yan, pag inapakan mo, bumababa, wala namang preno. Kasi nga, bali na to. Bali na tong tubo na to. So, ngayon, yan ito yung sinapian natin. Hindi ko na pinapininturahan yan kasi solid naman pagka welding yan. So, yun. Maraming salamat. Yan. Maraming salamat po. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, at subscribe. At pag-follow ang aking page. Maraming salamat. So, hanggang dito na lang. Bye!